Hi, my name is Shiemarie Cruz Mistidio, twenty-six years old, five four in height, from Dipolog City.
Action!
Oo. Inamin ko sa papa ko nung one week after kita makausap. Pero yun, inatake siya sa puso. Si mama naman, itinakwil ako. Hi, my name is Shiemarie Cruz Mistidio, twenty-six years old. Um, I'm a freelance talent artist. Um, nalaman ko po yung United Production nung nag-casting po sila sa online. Nag-apply po ako uh, dun sa role na hinahanap po nila. Lucky and blessed po na mapili po dun sa role. Um, nung first time ko po dito sa United Production, ano, nahirapan po ako tapos parang kinakabahan po ako kasi first time ko po yung ganong role sa yung daring. Daring agad po kasi yung binigay sa akin. Di ko alam kung kaya kong gampanan. Nung time po na sinut na po yung daring scene, uh, hindi ko naman po na-feel na nabastos ako kasi lahat naman po eh daya. Kumbaga, pinag-ano lang po kami, kumbaga mukha lang yung mga kinuhanan. Uh, yung pinaka tumatak po na film po dito sa United Production na nagawa ko is yung Ang Babaerong Naging Mabuting Ama. Kasi po, ano eh, kumbaga, nung time po na yun, nabuntis ako, tapos, niloko, iniwanan, tapos, ano po, nung sinabi ko po sa parents ko yung nangyari, na nabuntis po ako, yun, inatake po siya. Tapos, parang doon na po nag-start yung nagka-leche-leche po yung buhay mo. Tapos, namatay yung parents mo.
Okay, so paano nakatulong sa'yo yung storya na yun o yung short film na yun o yung scene na yun para mailabas mo yung, ano, yung acting mo?
Ano po, nailabas ko po yung acting ko kasi, kumbaga, wala na rin po kasi akong magulang. Ano, parang yung na-adapt ko po yung istorya. Kasi sa puntod na lang din po ako dumadalaw ngayon. Kasi pareho na rin po silang wala.
Kumbaga, habang ginaganapan ko po yung sto-, yung ano, yung role na yon, ano, na naa-adapt ko na rin po. Kaya parang sa akin po, parang nandun ako sa istorya na wala nang magulang, sa puntod lang, dumadalaw. Yun po. Labing-anim ng Pebrero, taong dalawang libo at dalawang put dalawa. Ang umaga'y binigla, isang balitang di ko inakalang bubuo sa storya nating dalawa. Isang insidenteng nangyaring di sadya, nang dahil sa pulbos ng pandesal nagkakilala.
Ay, sorry na, sorry. Eric.
Mga baboy kayo! Mga nakakadiri!
Babe, magpapaliwanag ako.
Ayop ka, Eric! Naging totoo ko sa inyong dalawa! Hindi ko in-expect na ganito!
Iha, alam mo yung totoo. Alam mo yung pinakita ko sa'yo, totoo yun.
Babe.
Sa tuwing hinahalikan kita, hinahalikan mo yung bakla na yan!
Babe.
Don't call me babe, Eric! Nakakadiri ka! Pinaghahandaan ko po yung film na binibigay po sa akin ng United Production. Pagka nagbibigay po sila ng script tsaka ng story sa akin, binabasa ko po muna lahat. Kung, at tsaka pinag-aaralan ko po kung paano ko i-deliver po yung mga lines, kung paano ko siya i-adapt po sa sarili ko as yun po yung gaganapan ko. Um, nakatulong po sa akin yung United Production. Mahiyain po talaga ako eh. Tapos parang nahirapan po akong tanggapin yung mga may script po na may lines. Kasi hindi ko po alam kung kaya ko eh. Natatakot ako, kinakabahan ako. Nung napasok po ako sa United Production, yung sa pag-act niya po, parang wino-workshop na rin po kasi ako nila Direk dito. Nila Direk Just, nila Direk Maki. Tinuturuan din po nila ako kung paano ko i-deliver, mag-internalize daw ako. Isipin ko daw po muna kung paano ko ibabato yung linya. Kasi after po nun, na maano po ako sa United Production, pag binibigyan na po ako ng mga role as freelance, kaya ko na po siya. Hindi na ako nahihiya. Kumbaga, hindi na rin po ako kinakabahan humarap sa camera.
Hayop ka. May araw ka rin. Mabubulok ka sa impyerno. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Hi po sa mga gusto pong maging isang lead role sa isang short film or pelikula, uh, P M nyo lang po yung United Production. At i-follow nyo rin po ang kanilang social media, YouTube channel, United Production po. At sa mga gusto po na mag-collab po, open po ako for collaboration. Uh, message nyo lang po ako sa aking account, Shiemarie Cruz Mistidio, Shiemarie Cruz at It's Me She.